Ewan ko sa inyo, bahala kayo. Basta ni isang support wala kayong matatanggap sa akin. Dahil alam ko, umpisa pa lang, hindi yan mag-work.
Uy guys, alam nyo, may naiisip ako. What if mag ah, tayo tayo ng parang ukay or yung mga magbebenta tayo ng pre-loved clothes? Kasi alam nyo, ang dami kong gamit sa bahay, especially mga damit na isang beses ko lang nasuot, yung iba branded pa na hindi ko naman nagagamit. So, what if magtayo tayo ng ganun?
Pwede naman kasi meron din ako mga accessories, chains, then shoes na di ko nagagamit ngayon. Then, dun nakatambak na sa bahay, ganun.
Feeling ko, hindi mag-work yan. Eh kasi, feeling ko wala namang pupuntahan eh. Baka masayang lang ang effort mo.
Well, siguro naman hindi masama na mag-try, di ba, Chi?
Mm. At least, like yung pinaglumaan mo, may pagkakikitaan ka kahit papaano.
Pero sa tingin nyo ba may bibili ngayon ng mga luma?
Well, yung iba naman kasi hindi rin makaka-afford ng, alam mo yun, pricey na mga damit. So,
Pero kahit gusto nilang bumili, syempre gusto nila yung brand new. Syempre wala na nga silang, ano, alam mo yun, bibili na nga lang sila luma pa. Naku, masasayang nga lang yung effort nyo dyan. Tsaka tignan nyo, twenty twenty-three na, magta twenty-four na. Eh, syempre, iba na yung mga gusto ng tao. Gusto nila yung mga aesthetic, di ba? Gusto nila yung mga, alam mo yun, dapat ma-attract sa kanila yung mga tao. So, kapag nakita nila yung mga damit nyo, tapos nakita, tapos nakita nila na suot na suot nyo na yun, syempre, alam nyo yun, iba na yung tingin ng mga tao sa damit niya. Ay nako, huwag nyo na nga sayangin yung oras nyo dyan. Tsaka di ba may mga school kayo? Bakit sinasayang nyo yung oras nyo sa ganyan?
Well,
Alam nyo, baka magalit lang ang mga magulang nyo. Dahil mas gusto nila, syempre, I mean, marar- baka, na, baka mamaya maramdaman nila na hindi pa sapat yung binibigay nila sa inyo. Hindi nyo kailangan magganyan.
pwede lang namang i-try. Kung di gagana, di okay, next time ulit.
Ewan ko sa inyo, bahala kayo. Basta ni isang support wala kayong matatanggap sa akin. Dahil alam ko, umpisa pa lang, hindi yan mag-work.
Chi, check mo nga kung anong oras na.
Mm. Ah, ah, sige, sige.
Inaantok na ako.
Wait lang ah.
Akin yan. Ako na.
Ah, magti three A M na.
Grabe, anong oras na pala, no?
Oo,
Inabot na tayo ng madaling araw.
kaya yan.
Sana mag-work to, no? Sana, alam mo yun, pumatok, tas maraming kita, maraming bumili.
Magwo-work to, trust the process lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo.
Kaya nga eh, sana worth it yung pagod natin. Tsaka, alam mo, salamat ah, kasi kahit maraming tao na uh, nanghuhusga sa atin, nandiyan ka pa rin para sumuporta.
No problem. Basta, nandito lang ako basta mag-support sa'yo.
Thank you ah. Okay na to. Uy, congrats sa ating dalawa. Ang saya na benta natin yung dalawang bag, no?
Congrats! Oo. Nakadalawang bag din tayo. Oo.
Kaya nga, buti na lang sinama tayo ni Tita Casey dito sa event na to, sa Musicino event, no? At least, kahit papaano nakabenta tayo, nakarami pa tayo.
Da- ang dami din nun, oh.
Hi! Are you the people behind the Baguette's merch?
Ah, yes po.
Yes po.
And ikaw po yung ah, may-ari ng Jabin's Boutique, right?
Yes, I am the owner of Javine's Boutique.
Ah, nice to meet you po.
Hi!
Nice to meet you po.
Nice to meet you too. You know what? I've seen you sa social medias and I must say, I'm impressed. Nakababata niyo pa, ang galing niyo sa buhay. Madiskarte kayo. So that's why I wanted to give you a sponsorship.
Oh.
Is it okay?
Yes po.
Yes po.
Okay, so ganito, bibigyan ko kayo ng chance na mag, mag-shop sa aking boutique. Free rent, and I'll also help you with the designs para naman makatulong sa startup business nyo. Okay ba?
Sige po, malaking opportunity po yan para sa amin.
Sige po, sige po.
Thank you po ha.
Thank you po.
No worries. Natutuwa ako sa mga batang katulad nyo, kaya I'm I'm willing to sponsor you.
Thank you po.
Thank you po.
No worries. Nice to meet you. See you soon, right?
See you po.
Sige po.
Okay.
Sige po.
Bye-bye.
Kuya, ikaw ba yung pagkukuhaan ko ng, ng damit?
Isha?
Yes.
Ako nga. Ah, doon lang kukunin ko na lang.
Okay, sige. Ito na yung bayad ko. Buo yan ah. Tsaka siguraduhin mong original yan ah. Kasi ayoko ng peke eh.
Oo naman, legit na legit yun. Galing pa nga ibang bansa yun eh. Hindi ako nagbebenta ng peke.
That's nice. Ayoko kasi ng mga, alam mo yun, peking mga gamit. Gusto ko laging original para pag nakita ng ibang tao.
Wait lang, alam mo. Pamilyar ka eh. Ikaw ba yung kaibigan ni Godel? Yung may-ari ng Baguettes Merch? Yung clothing?
Yes, ako nga. Kaibigan ko siya. Pero yung mga gamit niya kasi dun, alam mo na, fake. Hindi mga original. So, ngayon, gusto ko ng original kasi gusto ko mapa- maipamukha sa kanya na yung mga gamit ko original, hindi ako bumibili ng peke at walang bibili ng mga peking gamit.
Peke ha? Pero wait lang. Di ba sikat na sikat sila ngayon sa social media?
Oo, pero I feel na inuuto niya lang yung mga tao. Ano ka ba, no? Pati ba naman ikaw naniniwala?
Hmm, okay. Alam mo kasi bala ko makipag-collab dun eh. Pero wag na. Peke sabi mo eh.
Basta, gusto ko na makuha yung damit as soon as possible. Gusto ko kasi mapatunayan kay Godel at kay Ralchi na hindi matatalo ang Class A, ang original. Lalo-lalo na sa mga damit. Kaya gusto ko, original ha.
Oo naman. Hindi ka magsisisi. Sige na. Handa ako na.
Okay. Sige, salamat.
Oh, bakit ka pala nakipagkita sa akin?
Um, eto, namamroblema. Kasi na-scam ako eh.
Oh, ano nangyari?
Kasi nag-order ako ng damit.
Mm.
Tapos sabi niya original kasi alam mo naman ako, kilala mo ako, gusto ko ng mga original na gamit. So ayun, na-scam ako, tinakbuhan ako, hindi na sumasagot sa mga calls ko. Ang laki pa ng binayad ko. Tsaka sinabi ko sa kanya na kaya ako gusto bumili ng ganung damit para mapatunayan sa'yo na gusto ko na, na dapat mas magandang original yung mga gamit. Tapos sinabi ko na fake yung mga ano nyo, gamit nyo dyan, di binibenta nyo.
So, pinaparating mo sa akin na siniraan mo yung clothing brand namin.
Sorry. Ayun na nga. Sorry, Godel.
Well, sorry if um, nangyari yan sa'yo. Di ko naman in-expect na ganon. Tsaka, sige, ah, tatanggapin ko yung apology mo. Pero sana next time, huwag mo pangunahan ng mga negative. Ah, sabi nga, di ba, always be positive.
Mm-hmm.
Tsaka, sige, napapatawad na kita.
Thank you ah, pero you don't need to say sorry. Ako yung dapat mag-sorry sa'yo. Sorry, Godel ah. Napangunahan ko ng negative, di ba? Ako naman, ako yung kaibigan nyo, pero ako tong hindi sumuporta sa inyo. Ako pa yung nag-down sa inyo. Dapat nga sinuportahan ko kayo eh.
Okay lang yun, Isha. So, ano bang gusto mo? Gusto mo bang tumulong sa amin? Gusto mo bang ano or...
Ngayon, punta ako dito kasi gusto kong humingi ng sorry at gusto kong tumulong sa inyo para makabawi ako sa'yo.
Sige, ganito na lang. Ah, tatanggapin ko yan. Tatanggapin ko yung ah, proposal mo sa amin. Pero, taga-tupi ka muna. <laughs> Hindi, joke lang.
Sige.
Pero, sige. Ah, ah, tatanggapin ko yan na tumulong ka sa amin tsaka para na rin makabawi sa amin.
Thank you, Godel ah.
Salamat ah.
Tinanggap mo pa rin ako.
Siyempre.
Tsaka congratulations sa inyo ni Ralchi.
Thank you.
Thank you.